Ano kapatid niya?
Oh, karon mag-ihaw mi og pusit dire sa ilam sa Katunggan.
Ha?
Wa na siya kaila siya mo, wa na kaila siya umagat.
Akala ko yung kapatid niya, kapatid niya. Si O'Neil pala yun.
Pagod ako.
Akala ko yung kapatid niya.
Tabunin na kay maumog na ba?
Grabe ito bayaran mo na.
Ang uling.
Ano na? Ay,
Guys lang ang bangka.
ha?
Guys lang muna bangka.
Huwag na tayo mag-Boracay, dito na lang. Ha? Huwag na Boracay, dito lang, okay na tayo. Huwag na tayo Boracay. Next na lang.
Na punta doon.
Eh, yung mga anak mo nga.
Ha? Ay, kayo kung gusto niyo.
Ang gusto ko na doon yung ano, sikat-sikat daw,
Sa Boracay walang ganito.
Ha?
marami daw.
Wala talaga doon, ganito doon.
Marami ba doon ba?
Ako,
Atubang mo ba ito nimo bangag dito sa amin?
maubos ang huli natin.
Ha?
Maubos ang huli natin.
Gusto mo lang unya umaga na.
Ha? Hindi.
Bago ka pa din.
Nag-ayos lang ang bangka pa? Oh, sige.
Sige, sama kami. Marami sikat-sikat doon.
Mel, marami daw sika-sika doon?
Dami daw.
Ha?
Mamaya.
Oo. Oo. Di ano ba yung kukunin lang, hindi yung bibilhin?
Kukunin ko lang, hindi naman binibili, hindi wala man nagbibenta doon.
Ay, kukunin lang daw eh.
Ha? Kukunin mo lang? Sama na kami.
Dalamin ko
Huwag mo na lang sa pato.
Ah, ano, gasolinahan na natin.
Yan nga, kaya naman wala tayong bayad gasolina. Ano naman gasolina ngayon ang mahal-mahal? 50.
Nice.
Pero mahal pa rin doon.
Hi.
Alfonso, 300.
Hi.
Sinila na nga tayo.
Mahal pa rin yung Alfonso.
May pantala sa pato.
Sakto sana yung mga 1K ito, kaya ah, pag makabili si Amy na malaki sasakyan, ganda yun.
Ay, ganun ba? Tama na.
Buong magpipinsan.
Tawad.
Sama na lahat.
Ano yan, boss?
Kumboy tayo, kumboy. 18 ang laban sa kanya, sa akin. Sa akin siyam. O di, ilan na yan?
Ito nga,
28. O di, dami na tayo. Isang buong pamilya na tayo yan. Mga kamag-anak.
dalawang sasakyan na yun.
Dalawang sasakyan.
Kaninong isa sa akin?
Sa'yo.
Eh, tumama ko dito.
Ano yung si Fred? Kami sasakyan naman si Fred. Sabi mo, maligo naman tayo.
Eh, taxi na sa kanya eh. Binita niya ba niya eh.
Ha?
Binita ba niya?
Ha, bininta? Karon, why sa sasakyan karon?
Meron. Taxi na yung ano niya ngayon.
Taxi! Bumili ka taxi.
Binita niya yung van.
Sabi pwede, may pwede.
Kitchen, bago, bago niya. Ay, hindi. Meron sila mga
Ganda, ganda na mag-ihaw sa mga ganito. Pinakuhaan ko ng camera,
Oo, ganda.
tapos yung tumatangan ko sa Burias Ramadan, kapal lang mukha yung hayop na ito. Hindi wala nakabayad sa akin dahil nag-ihaw-ihaw pa.
Hindi ba nagkabayad? Ihaw-ihaw.
Iyaw-iyaw ka pa, wala ka lang pambayad ha.
Nag-iyaw-iyaw pa di puta. Hindi pa nakabayad sa akon.
Ayos ka. Wala mga mainit ba, mamaya?
Kalive tayo sa video.
Tapos
Hi guys, ang ganda ng dagat dito.
Grabe pala ang utang niya si Boy.
Malinaw pa, at saka ano pa, malinaw.
Guys! Ito oh.
Oh?
Yan ang maswerte tao, yung
Oh?
Sarap ng buhay guys, pero malaki ng utang ito.
Yeah. Oh, oh.
maraming utang. Yan ang maswerte tao, yung maraming utang.
Grabe utang, no? Hindi ka talaga makalimutan ito.
Oh, ang ganda ah.
Sabihin niya, malaki ang tiwala sa yung tao.
Oo.
Bakit
Akin, walang utang, walang tiwala sa pagmumukha eh.
Dad, daday pala sa tayo, daday oh.
parating pa lang yung nagtago na. Okay guys, ito guys. Punuin natin ito siya ng pusit, ano? Para habang ang iba nakatutok sa uling, ito naman siya na naiigang sa giliran, no? Ngayon, ito na lang, kamay na lang natin ito guys, kay na may dagat, oh. Okay naman din siya.
May hugas guys, no?
O ayaw gas-hugas kamot na guys.
May problema guys.
Ay, umapoy na kayo na, umapoy na.
<laughs> Wala siya mag-apoy, kay apoy naman talaga yan.
Apoy na, apoy na oh.
Welcome basketball ka na guys.
Apoy naman talaga ni guys. Guys.
Picture Papa. Ito yung ano, picture mo.
Karon guys, ito guys, oh. Ito tayo ngayon guys, oh. Ito.
Ah, yeah.
Oh guys, sige guys, oh. Ito lang ni. Ibaba natin to, di nakita yung pulutan natin, di maniwala yon.
Okay.
Sabihin, puta, panay ang chip picture, wala makita ito kinakain.
Ayan oh. Di ba kayo maniwala dyan?
Oh guys, tagay din.
Oh, pusit yan. Oh.
Alfonso.
Ari pa.
Oh, Alfonso, Alfonso, baka naman.
Alfonso, mataning malumbalik si Alfonso kaduha.
Alfonso lang ni guys, pinagtiyagaan na namin to makakuto. Makakuto to guys.
Alfonso, baka naman.
Okay, ito na, sausawan natin oh. Ito. Tapos, ito.
At sila naman yung mga
Sabi?
Guys, meron kami dito ang bisita na foreigner.
ayan.
Ayun ko, nasaan na yun?
Murag lang sinagbang pusit.
Ayan up. Mura po, masunog pa sa pusit yung guy.
<laughs>
Walang ata.
Walang ibang alam na Tagalog, kundi dalawa asawa ko.
Gago. Sabi? Pinagyayabang pa na eh.
Nagyabang pa niya, dalawa asawa ko. Yung natin alam niya Tagalog eh. Dalawa asawa ko.
Malinaw guys.
Malaga ko pala.
So, ang pusit oh guys, oh, luto na agad oh.
Guys,
Lakas ng apoy.
Daghan man yung uling.
sa lakas ng apoy guys, ito na, nagkahirap-hirap na kami guys. Oh.
<laughs> Nagmadali na guys.
So guys, oh, apurado kasi ito mga visitors ko guys, no?
Grabe.
So guys, oh, nahirapan ako ngayon guys kasi ano to na oh. Lakas talaga ng apoy guys, oh, parang ano siya oh.
Malakas ng hangin eh.
Para siyang silin guys, oh. Eh, oh, di nga ako makaugaga sa kabaliktad, no? So guys, ito lang ano, ito lang guys, sinusumpa ko na. Tara, oh. Okay, oh.
Oh guys, walang problema sa hugasan guys oh.
Oh guys, oh. Quezon guys.
Oh, di ba?
Walang problema sa hugasan, guys.
Guys.
Oh, di ba?
Oh, tingnan mo, linis, guys.
Dire may mga libang guys, pero dire rin maghugas guys.
Diyan mo hugas, guys.
Gago talaga.
Ah!
Walang problema, guys.
Di ba sila nakaintindi na mga libang? <laughs>
Ang ibig sabihin, nalibang lang yon, nalibang.
Naglibang-libang lang.
Oh, libang lang yon.
Dire mga libang, dire po maglibang.
<laughs> Dire na rin naglibang.
Buhay na yan, ano.
<sighs>
Kilala ko ng libang eh.
Luto na agad oh. Lakas ng apoy.
Lakas ang apoy dito guys, oh. Ngayon, Lunes guys, oras ng trabaho. Pero itong mga tao na ito, mga tambay ito.
Walang kinakain. Dagkog tiyan, oh.
Pero wag na kayo magtaka, guys.
Dagkog tiyan, walang kinakain daw.
Mga maraming maraming vlog, maraming ano, video. Walang mga trabaho yan, guys.
<laughs>
Walang magawa sa buhay.
Wala.
Wala mga trabaho, pero magtaka ka, wala.
Pagkidara ko sumigo na.
Nag-ihaw pakit po ito.
Oo.
Yun di pukal.
Ano daw sumigo?
Tapos inumin, guys, Alfonso pa, kaya lang hindi kami pumili nito.
Wala, intindihin pa ako. Maligo man sila sa Sabado.
Asa, dire po?
Dadon sila silang amo.
Ah.
Ah, tayo.
Nako dada. Maintindihin pa ako. Buisit.
Makaganti man lang sa inyong post-post nyo.
Relax na.
Yan na kayo, guys. Pinaalam lang namin sa inyo.
Kaganti man lang kami.
Kaunbagaga na sa pagbaliktad. Ah. Saan na kayo punta? Uwi na kayo?
Wag muna kayong umuwi. Maligo muna kayo.
Pagkabasa yan tol ang mga tropa tol. Sarap ng buhay ng mga bukang na.
Lulong pupo dyan, mamaya pasukin ko umang yung butas mo dyan.